Ito, yung nakapulot po ako ng ibon sa dun sa may highway. Kala ko po patay na, kaya pero nilapitan ko, tinignan ko po kung buhay pa. Ayan, buhay pa po siya. Alam po, bali yung kanyang paa. Pero papakawalan ko po ito pag siya ay gumaling. Ewan ko lang po kung ano itong tawag na ibon. Pero yung mga pakpak po okay. Hindi lang po talaga siya makadapo. Ayan po, oh. Bali po yung kanyang paa. Papakawalan ko rin po siya pagka lumakas. Ayaw pong umano eh. Pero nabuhay po siya. Ayan, oh, lumilipad na po pala. Ayan, oh, lumilipad na po pala. Pero hindi po po siya makaano talagang mabuti. Ayan, kawawa po siya. Ayan. Alagaan po natin muna siya bago pakawala para hindi na po siya maano. Baka po nabangga po ng sasakyan eh, nung paglipad niya. Ayan po, baling-bali po yung paa niya. Oh. Kawawa naman po. Ayan. Alagaan po muna natin siya bago pakawalan. Ayan, update ko po ito pagka pinakawalan ko po. Uh, bibidyo ko ulit po siya. Ayan. Kawawa naman po kasi pag uh, pinakawalan mo siya agad, baka mamaya makain po siya ng pusa. Ito, ayan. Malaki po siya. Oh.